Hola guys, shout out sa mga nag-PPM sa akin na gustong pumunta dito sa Madrid. Kung marunong kayo nitong gawaing bahay or magtayo ng mahabang oras, ang hirap nito trabaho dito guys. Pag-isipan nyo muna bago kayo pumunta dito sa Europa. Kung maganda pa ang trabaho nyo dyan sa kung saan man kayo galing, isip-isip muna kayo bago kayo pumunta dito sa Europa. Hindi madali ang trabaho dito. <clears throat> Tulad dito, pamamalansya. Dito na ako natututo. Or sa restaurante, yung trabaho mo, 12 oras o kahit 14 hours ka nakatayo. Kung di mo kaya yun, huwag ka na pumunta dito. Kaya sa bahay, kung di ka marunong sa gawaing bahay, huwag na. Pag-isipan mo muna bago ka pumunta dito guys. Shoutout sa mga nag-PPM sa akin na gustong pumunta dito na magpatulong, walang problema yon. Marami na akong natulungan. Ng ano doon, kung kakayanin mo. Kung okay pa yung trabaho mo dyan, dyan ka na, mag-stay ka na. Kung gusto mo talaga pumunta dito sa Europa, it's better para siyempre okay naman yun. I-try mo muna bago ka magsabi na hindi mo kaya, di ba? God is good always. Trust the Lord every time. Ano mang gawain, kayang-kaya yan. Basta si Lord. Okay? Adios.